Ako ng ano.
Tagmo.
Nagtinola nga pala. Yan ang aming ulam for today.
Lingkod. Ani.
Ang ulam pa ng halian. Pinagluto. So, ayan na nga mga kamamala. Dito kami ngayon sa bahay ng aking anak na babae. Ayan, nandito kami sa bahay nila Hani. Oh, ayan si Selena. Nagdidede yung aming baby. Oh, tulog po yan. Ayun yung mag papa, nagsi-cellphone. Aba, eto naman yung aking
Yeah.
Of course.
apo panganay.
Stay on course.
Gumagawa ng kanyang pan sa school.
Kaya ginawa na ano na to?
Ito naman yung aking anak at manugang.
Na Zero. Parang lava.
Nagsi-cellphone din sila. At ito naman yung aking kit-kit na apo isa.
Ano,
Ango, yar. May booger.
Parang lava.
Yung
Neng!
May booger. Yok.
Eh! Ay, Neng.
Ay.
Eh, tumaulo ka sa gito.
Ikaw na lang.
Lava. Hindi ah.
May laba.
Promise me.
Baul yan, baul.
Kaya nga, para may apoy.
Parang may apoy.
Nothing lang
Yung design niya.
Ah, yan. Wala.
Katakot ba yan? Kaya nagluto pala ako ng ano.
Unlock pang tagmo.
Nagtinola nga pala. Yan ang aming ulam for today.
Lingkod. Ani.
Ang ulam pa ng halian. Nagluto ako ng tinola.
Na, I'm not helping you. Yes, you're working me.
Masunog mo ng lubot mo. Lubot natin pala. Masunog na lubot natin dito.
Ikaw na lang.
No, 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 no.
Ikaw na lang mag-udo dyan.
Saturday morning. Saturday morning.
Sanay mo, oo na nagaganto.
Tulog ang bibi.
Kailangan nakatungko ako. Ito kabayo, oh.
Ayan, Pasko na dito sa kanila.
Ito naman eh, oh.
Mayroon ng Christmas tree.
I heel, neng. I heel.
Ah, ayan naman si Lolo Banta.
I heel.
Mayroon siya pinapakita siya.
Ha? I heel.
Ayun ba? Nasa cellphone.
Okay.
I heel siya.
High heels.
I heel niya. Ba't bakit? Ito, oh. Ito na yung ano. Yung tawag dito.
Ano? Aquarium.
Aquarium. May meron pang isda.
Titingin siya ng mga CR na mayroon sari-saring design.
May isda pa, ayun oh.
Tinitingnan siya sa Facebook. Mga CR, wow.
Ah, ito ang nakakatakot. Tatay ka dito, puputukan ka.
Mayroong granadang design.
ah.
Makikita ka,
Ayan, may dalawang rabbit dito.
Ang ganda, motor oh.
mahuhuli ka na ako iyong hinabay.
May dalawang rabbit. Ang may-ari niyan ay ito.
Dami
Tama ko? Kitang-kita ka.
Nakamute to, nakamute.
kotse.
Kitang-kita ka.
Alin?
Naka-live. Pero minute ko.
Bakit?
BMW.
Ay, naka-live.
Oo, oh, di ba sabi ko naka-live ka, kitang-kita ka sa live.
Hindi kayo sila nilani?
Ah, ito rin.
Si CR kami nakabantay.
Oh, may nakabantay. Ah. Ayan, iba naman to. Robot.
Ang ganda.
Oh. Uh-huh. Ayan oh. Oh, upuan talaga. Ayan, upuan ng hari. Oh. Ito naman, dolphin.
Oo, dolphin.
Dolphin. Oh. Ito iba.
Ayan, aquarium.
Aquarium. Kahit sa taas aquarium oh.
Oo.
Hmm.
Ayan, maganda.
Oh, ah, upuan.
Upuan ng Rhina.
Aray na. Ito ganun din, upuan din.
Ayan.
Ang moving.
Ito kotse.
O, ayan. See.
Oh.
Ayan, may pinapanood niya.
Oh, ito naman bahay oh.
Mga design ng CR.
Toilet. Ito, ay.
Habang nag-uudo ka dyan, nakasandal ka.
Dal. <laughs> Ito, aquarium.
Pahayahay, aquarium.
Oh. Uy, pabango. Ah, may pabango ka. Dami pabango. Ah. Di ba?